Mga idol, yan traffic na naman dito sa may parting ano, pauwi. Ayan, shout out, shout out sa inyo dyan mga idol. Ang sobrang traffic. Ayan o, traffic, traffic. Sobrang traffic mga idol. Ayan o, grabe. Araw-araw na ganito, traffic. Diba? Araw-araw na ganitong traffic mga idol. Araw-araw sobrang traffic, traffic, traffic. Ayun o. As you can see mga idol, sobrang traffic na naman dito. Ayun o. Parang umuusad lang. Diba? Tingnan nyo yung traffic na to. Sobrang traffic. Sobrang traffic mga idol. Traffic, traffic. Tapos may mga sumisingit-singit pa oh. Naka, ano, di ba? Be patient always while driving. Ayun. Kasi ito, mga ganito, nakakainit ang ulo. Lalo pag may mga sumisingit pa, alam na nilang traffic mga idol. So what's up, what's up mga idol? Traffic, traffic, papunta, pauwi. Pa traffic din papuntang work. At the same time, pag uwi, traffic din. Nandito na lang daily routine ni Boss Philip Vlogs mga idol. Tilan niya, no, umusod, mas mabilis pa tumakbo. Maglakad, oh. Ayun, oh. So what's up, what's up? Ano na? Ayun, oh, may mga chicken chicken pa doon. So what's up, what's up? Oh, yun, oh, hindi na umaandar. Oh, naku po. Ano, natenga na. Kabilaan traffic mga idol, kabilaan traffic. Tayo sa saan ba tong ano, Malolos pa to. Ayan, traffic, traffic. Ayan, traffic, traffic. So what's up, what's up mga idol? Sobrang traffic. Ayan oh, sobrang traffic. Oh! Traffic, traffic. Ayan, huminto yung minto mga idol. Ayan, traffic, traffic. So what's up, what's up mga idol? Ayan oh.